Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. Sa araw na ito, may gagawin po tayong isang single tub washing machine. At ang sabi ng may-ari ay hindi po siya nakapagwawas. Pero bago yan, kung bago ka palang napadpad sa aking munting channel, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Ang gagawin po natin ngayon ay saksak para makita natin ang ikot ng pulsator or LC. So yan mga kadiskarte, isasaksak muna natin itong single tub washing machine para makita natin ang ikot ng pulsator or LC. Ayan. Kung makikita nyo mga kadiskarte, ang ikot ng pulsator at or LC ay mabilis. Kaya mabilis naman siya ang ikot niya. Ang problema niya mga kadiskarte ay hindi agad-agad humihinto once na wala na siyang kuryente or na-disconnect na. So nakikita nyo mga kadiskarte, nilagyan natin ng tubig at nang makita natin kung mabilis ba. Ay nako po, ang hina mga kadiskarte. Kung nakikita nyo ay halos hindi na gumagalaw ang LC. Kaunti pa lang po ang tubig na nilagay natin, pero mahinang mahina po ang galaw ng LC. Ibig sabihin po, ang pagganito ang itsura ng ikot ng washing machine ninyo ay hindi po siya makapaglalaba. Malamang sira po ang belt. So ngayon po ay papalitan natin po ng belt na bago. So ayan guys, ilagay muna natin itong belt doon sa mismong gearbox. So kung kayo po ay bibili ng belt ay kailangan po ay dala nyo ang sample para alam <clears throat> ng repair shop or ng store ang ibibigay sa inyo. Kasi po ay may mga sukat lang yan. So dito na po tayo sa ilalim. Ilalagay po natin itong belt. So kung nakikita nyo, ayan, nailagay ko na ang belt. Ayan guys, ang gagawin naman natin ngayon ay isaksak para makita natin ang ikot ng washing machine na ito. So kung makikita nyo guys ay napakabilis ng ikot ng washing machine at tumitigil agad-agad. So hindi na kagaya na kanina na kapag nawala ng kuryente ay tuloy-tuloy pa rin. Ito hindi po, natigil po siya agad. So ngayon po, ang gagawin naman natin mga kadiskarte ay lalagyan natin ng tubig. So ayan, may tubig na mga kadiskarte. Tingnan natin. Wow, kung nakikita nyo mga kadiskarte, ang tubig ay halos lumipad na sa sobrang lakas ng ikot ng washing machine na ito.
So ibig sabihin mga kadiskarte, ang sira niya na lang talaga ay belt. So kapag ganun ang itsura ng washing machine ninyo mga kadiskarte, na nilagyan na ng tubig tapos halos hindi na umiikot, ang sira po niyan ay maaring ang pinakang primary na sira po niyan ay belt. So kung nagpalit pa kayo ng belt at ganun pa rin, ang sira niyan ay gearbox. So maraming salamat po at magandang araw po sa inyong